Nababagalan naman si House Speaker Martin Romualdez sa proseso ng Senado kaugnay sa pagpasa ng mga panukalang batas. Giit ng House Speaker, nakasalalay kasi rito ang pag-unlad ng ating ekonomiya. May pasaring naman si Romualdez sa mataas na kapulungan at tinutukan yan ni Peter Marie.
Muling iginiit ni House Speaker Martin Romualdez na susuportahan at ia-adapt ng Kamara ang ipapasang resolusyon ng Senado para sa charter change, lalo na ang magpapaunlad pa sa ating ekonomiya. At bagamat para na raw silang sirang plaka dahil sa paulit-ulit, ayon sa House Speaker, nanindigan siya na itutulak nilang Chacha ay para lang sa ikauunlad ng ating ekonomiya. At sa ngalan daw ng kapayapaan, susuportahan ng Kamara kung anong ipapasa ng Senadong hakbang patungkol sa Chacha. Sa usapin naman ng People's Initiative, iginiit ni Romualdez na wala silang kinalaman dito at kahit pa may mga nagpaplanong magpetisyon sa Korte Suprema, malaya silang gawin iyon. Umalma rin ang House Speaker sa mga banat ng kanyang pinsan na si Senadora Imee Marcos na hindi naman daw niya alam kung saan nanggagaling ang mga akusasyon. Sa huli, banat ni Romualdez, sana'y pagtuunan na lang ng pansin ng Senado ang pagpapatupad ng kanilang tungkulin kaysa puro kontrobersiya ang inaatupag.
Yes, uh, siguro, kausapin mo na na siya. Magmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like um, uh, her to prove it and um, uh, you know, she has the proper ano, um, uh, means and the ways uh, she can uh, go to whatever court or agency, the COMELEC, uh, to prove it. Kasi maraming uh, ano siya, marites nang lumalabas yan sa Senate. Eh. A lot of speculation, you know. So, let's leave it up to them, di ba?
Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.